O, oh, ayan po sila. naghahanap po sila, o. Oh. <laughs> para, John, para siya lang mo. Isa lang, Peter, pa sa bahay. Peter, na Ito, Sa Video yan. Video to, tanga. To the push pa siya, eh, no? Ayan sila, namimili. Ha? Ako? Tanga doon sa counter mo, no? Bakit ka, Sige, tanong nun. Ayun. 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 mo Ayun. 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 Ayun

Located in our video section, a very large male kangaroo from 500 to 600 oh. kilos can now 80 And other small male kangaroo from 250 to Kilo kilos can now weigh 50 pounds. That's it, thank you. Ngayon nagbabayad dito sa counter? Ay ate. Ayun, <laughs> ay bubunin kakay. Uy.